Nabanggit mo yung flow state. Yung flow state, isa sa pinakaimportanteng state <laughs> yan sa buhay ko. Na feeling ko yung mga nagawa kong okay is nandun ako sa flow state. Ano ba yung, kung ikaw bilang psychologist, ano yung, kasi yung flow state technically parang medyo ano rin yan eh, no? Nasa, ano bang tawag dyan? <laughs> Yung nasa energetics and spirit.
Medyo.
Oh, nasa ganun yan eh.
Medyo. Pero may recent
Merong, may academic ba?
Like minimeasure ang brainwaves when people are in a flow state.
Ano, oo. Ah, ganun. So ano yun? Sige.
Parang if I remember correctly, medyo it's been a few years since I read it.
Yan.
Parang mas mataas ang instances of alpha waves pag nasa flow state ka. And alpha waves are the same na pagka nagme-meditate ang tao.
Oo.
Yeah.
Yun nga, actually, medyo nasa meditative stage ako pagka nare-reach ko yun. Oo. So, ano ba yung alpha waves?
I don't remember exactly. Papatayin ako ng <laughs> professor ko dito.
Oo.
Basically, parang mas relaxed, mas your body is not producing as much stress hormones,
Ah, cortisol, no? Oo.
and parang it provides focus basically. Parang it's like when you're like traditional meditating and you're chanting, parang nagfo-focus yung efforts mo dun sa
Kasi minsan talaga maano ka na parang sa akin, parang ang magic talaga. Like, kunyari, pag nangyari, kunyari, susulat akong kanta. Magsa-start lang siya sa isang idea, tapos biglang gulat ka, within 10 minutes, tapos mo na yung buong kanta, tapos magulat ka na, uy, ganito yung lumabas. So parang, yun nga, I mean, ano ko yung flow state talaga na yan. Oo. So, kunyari, aanuhin mo, paano mo ilalagay yung sarili mo sa flow state?
Ako?
Hindi, kunyari, lahat ng tao. Kung, oo.
Lahat ng tao? You have to concentrate. As in, oh.
Ay, hindi lang, wait lang. Bago yon, i-explain mo pala scholarly, ano yung flow state?
So flow state is while you're doing something and parang may shift sa perception mo sa ginagawa mo, and lahat ng focus, lahat ng concentration mo, parang nadadala dun sa kung ano yung ginagawa mo. As in, wala, you're not thinking of anything else. You're not thinking about what am I cooking tonight. You're not thinking about your girlfriend who left you. You're not thinking about anything except kung ano yung ginagawa mo.
Tsaka sa akin, sa experience ko, kahit yung mismong ginagawa ko, hindi ko na naisip. Like, para talagang flow. Para talagang lumalabas na lang sa'yo na hindi mo alam kung bakit ganito.
True.
Na parang, kung sa mga basketball players po, yung zone, yung ano na, yung in the zone na talaga sila.
True. Oo. Pagka hot ka. Oo.
Yun yun. Parang hindi na sila nag-iisip. Lahat ng ginagawa nila, umaayon na lang, nagpo-flow na lang, parang gano'n.
Oo, parang for gamers, pagka kunyari, ako kasi mahilig ako mag-Tekken.
Oo.
So, ako, nalalaman ko pagka nag-flow state ako, pagka parang nakikita ko kung ano yung mangyayari before it even happens. So, nakaka-react ako, kunyari mag-get up attack siya. Pero alam ko gagawin niya yun eh. So, habang tumatakbo, nagre-rush ako, bigla ako magsa-stop. Tapos get up attack siya. Punish na. Yung ganun.
Oo.
So, mahirap i-explain. The flow state depends on what it is you're doing.
Oo, yun nga eh, kasi nga, oh. What, oo, kung ano, depende yun kahit anong trip mo. Basta pagka nangyari yun, yung parang ano na, yun nga, mindless na, parang hindi mo na, hindi, wala nang consciousness dun sa nangyayari, pero parang umaayon na lang lahat, parang gano'n.
Exactly.
Tawag dito, mapunta naman tayo sa ano kanina, yung nabanggit mo yung intuition nga, yung pagka, yun nga, pag naglalaro ka tapos mangyayari pa lang, nakikita mo na. Ano yung view mo sa intuition naman bilang isang psychologist?
Ay, so, as a psychologist, syempre, like, wala yan.
Wala yun eh, oo.
Pero, personally, malakas kasi yung intuition ko.
Oo. Intuition, yun nga eh.
Sobrang lakas ng intuition ko.
Oo.
So, such that na, ang hirap i-explain ito without giving details.
Sige, oo. Pwede bigay mo yung details kung pwede lang. <chuckles> Oo.
<laughs> Hindi. May certain people na kunyari na-meet ko lang the first time.
Oo.
Masama na yung pakiramdam ko, yung vibes ko na hindi ko ma-explain bakit.
Vibes mo, oo, totoo yan. Oo.
Hindi ko ma-vocalize bakit hindi ko gusto yung tao na yun. And then, weeks, months down the line, oo, yun, tama nga ako to not like that person.
Lalabas na lang bigla, oh, yung mga ibang tao biglang, oo, gano'n, totoo yun. Oo.
Parang sa ano, si Dr. Disrespect, kung nanonood ka, Twitch streamer siya.
Oo.
Basta super popular siya noon eh.
Mm.
Hanggang ngayon. Sobrang popular siya. Pero never ko siya nagustuhan. I could never really explain why. And then, nalaman lang natin this week na may chinachat pala siya na underage na viewer.
Mm. Mm.
Tapos inappropriate yung mga messages nila. So, parang, I was right.
Energetics talaga. Mararamdaman mo talaga yung aura ng isang tao eh. Pero, ayun nga ako, pero akin, may turn din ako diyan dahil nga bilang sa science at the same time sa energetics. Ang minsan nako-confuse ako kung deduction skills lang ba siya or intuition.
Kasi ako rin, like, sobrang strong ng intuition ko sa view ko. Pero pag minsan naman yung kailangan ko mag-deduce ng mga bagay-bagay, grabe rin. As in, sobrang, sobrang ano na, dumadating na siya na medyo depressing na rin minsan kasi parang, alam mo yung nape-perceive mo na yung mangyayari matagal na, tas alam mo masakit yung mangyayari pero nangyayari talaga.
Yeah. I think it depends naman kung kailan mo nakuha yung feeling.
Oo.
Kasi kunyari, yun nga, parang upon first meeting someone, meron ka na nung feeling na yun. Yun, I think intuition. Kasi wala ka parang alam sa kanila eh.
Wala ka pang ano eh.
Pero if it's, kunyari, nakikwento na ng friend mo or whatever, may opinion ka na, yun, deduction.
Oo. Sa akin, parang feeling ko, possible din na deduction dahil kunyari, sa pagsasalita niya pa lang, sa pag-carry niya pa lang, sa unang, ewan ko, pero minsan talaga yung energy, yung aura pa lang, yung parang, dude.
Oo.
<laughs>
Hindi talaga, hindi match yung vibe.
Oo. Yung vibe. Tsaka kahit hindi na dun eh, kahit sa mga mangyayari sa buhay, na parang feeling ko may ganito or may isa kang hinahanap na parang, ay, yun pala, oo nga. Parang, ang hirap explain ng intuition eh, pero, oo.
Ito yung explanation ko ng intuition. 2 weeks ago, pumunta kami ng horse racing. Nagne-network lang kami dun. Yung first race, sabi ng intuition ko, ang mananalo is parang horse 8, horse 4. Na in that order ah. Siyempre, ang labo nun. 8 horses. Tapos, ang predict ko, horse number 8 ang first, horse number 4 ang second. First time ko. Never po, wala akong experience with betting on horses. Nagbet ako. 50 pesos. <laughs> Yung 50 pesos ko naging 765.
Fuck. Oo.
<laughs> Sayang nga, sabi ko, dapat
Oo. Sa casino. Yan ang hindi ko pa nagawa. Nagkaroon ng intuition sa sugal.
<laughs>
Oo. Parang hindi ako binigyan ng universe na gamitin ko sa masama. <laughs> <laughs>
Nangyari din sa akin yun. Actually, nung birthday ko last year, pumunta kami ng Okada.
Oo.
Tapos, naglalakad-lakad lang ako. Tapos, may nakita akong machine. Sabi ko, oh, parang okay to ah.
Kaya nga. <laughs>
Sige, laro ako. 5 minutes later, 40K panalo ko.
<laughs> Kuya ko ganyan, swerte ang kuya ko.
What? <laughs> Oh, at least, diba?
<laughs> Pero ako strong intuition pero sa sugal, hindi.
Wala.
Eh, hindi. Mga nag-ano kasi kunyari tong-its, mga tong-its o kaya yung mga pusoy way, may diskarte diyan eh.
Ah, may diskarte yun eh.
Medyo magaling. Pero pag yung mga swertihan lang talaga like baccarat and ano, nananalo, natatalo, pero hindi ko nararamdaman na may intuition ako.
Oo.
Parang pagka sa ganung bagay, feeling ko hina-hina ng power ko. Parang
So, kung malakas ang intuition mo, nagtataro ka, I assume.
meron diyan, oo.
Oo, kasi meron ka ring ano eh.
Oo. Pero ano kasi, dumating na rin ako sa point na Na para bang, kasi nagkaroon ako ng highly, very, yun nga, yung, hanggang ngayon naman, medyo spiritual and medyo may magical life ako, gano'n.
Mhm.
Pero parang, dahil nga nasa grind season ako, parang ano rin, gets mo yung guidance ng pag-pull ng card.
I see. Oo.
And minsan, pero ayoko rin ng too often.
Oo, hindi rin naman kasi ano lang naman, like hindi ko naman binebase yung mangyayari off the card eh.
Oo. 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 Parang ano lang, parang curiosity lang. Uy, ano kaya ang ibig sabihin niya?
Mm.
Tsaka hindi pala ako nagtataro sa ibang tao.
Ah, oo.
Sa akin lang, bunot lang.
Mhm.
Tignan ko lang kung ano bang in-explain nito sa buhay ko.
Tsaka, I think ano naman kasi parang reflection siya ng inner,
Oo. Oo, ng view, kung ano yung akin, yung ano lang eh, ako yung intuitive lang talaga.
kung ano nangyari, inner viewpoint mo.
Like, ano lang talaga yung current view ko dito sa drawing na to.
Mm. Mm.
Parang gano'n.
Yeah.
<laughs> Pero totoo yan. Ikaw, anong mga ano ng intuition mo?
Yun,
How do you practice or parang ano, paano mo pa hinahon?
nagta-tarot din ako.
Nagtataro ka rin, oo.
Oo. Tsaka naalala ko couple months ago may filter sa TikTok na game. Parang may red circle tapos may bola yung gumagalaw.
Ah, oo, ay, oo, ako rin. Yung ano, yung pipindutin mo, tapos saan na kaya?
Oo, tapos kailangan pumasok.
Uy, ganun, oo.
Oo.
Ang ganda rin ng score ko dun.
Hindi, so oo, yung akin, so may circle tapos may bola na umiikot or up down, up down. Tapos ang ginawa ko, di in-on ko yung filter. Tapos nag-start ako mag-film, nakasara na yung mata ko. Tapos nung feel ko, nag-tap ako. Saktong-sakto. I was like, <laughs> "Oh, okay. Okay."
Ano kaya yung, ano, yun nga, yung gift of intuition, no? Kasi talagang ever since bata pa lang talaga ako. Isa pa rin, isa sa matagal ko ng curiosity yan. Ano kaya yun?
Mhm.
Kasi parang, dati yung business ko, di ba yung nabanggit ko yung Creamline Ice Cream.
Mm.
Naalala ko, dati kasi distributor na kami ng Rebisco. So marami kaming Rebisco products dito. As in, lagi tapos nagpapamigay kami sa ibang tao.
Mhm. Mhm.
Tapos nung nagsimula yung Creamline Ice Cream na hindi pa Rebisco, hindi pa siya acquired ng Rebisco. Meron dyan sa tabi namin tindahan.
Mm.
Tapos, nung tinikman ko, sarap na sarap ako. Sabi ko, sarap naman nito. Sabi ko, parang ang saya kung sakaling maging distributor tayo nito. No? Gumanon ako. Tapos, ang daming produkto, ang daming kahit anong pwede ko ma-distribute na pwedeng bilhin ng Rebisco.
Nangyari nga. Hmm.
Yung mismong sinabihan ko na ang saya siguro kung distributor tayo nito, 8 years later, nangyari yun. 8 years!
Oh.
Talaga nung binigay siya sa akin, parang, Binalikan ko talaga yung moment na yun. Sabi ko, fuck, bihira ako sabihin yun, ba't nangyari?
Oo. Oo.
So, tas ano kaya yun?
Gets.
Talagang, minsan kasi parang dahil nga sa sobrang strong ng intuition and synchronicity sa buhay mo. Kasi nga, sabi mo yung in tune, di ba?
Mhm.
Parang medyo, may nasa ganun ako eh.
Mm.
Medyo nasa ganung level ako na sobrang in tune ko sa nangyari.
Mhm.
Ang daming synchronicity nangyari sa buhay ko.
Mhm.
And minsan, tinatanong ko rin naman sa tao, mukha bang nagsisynchronize naman talaga, di ba? Oo naman talaga.
Oo.
Pero at the same time, mapapatanong ka rin kasi bilang nga sa science, parang, hindi ba kabaliwan lang to? Parang, <chuckles>
I mean, depends din naman kasi sa timing eh, 'di ba?
oo.
Kunyari sinabi mo parang, feel ko mamamatay yung tao na yan, whatever. Tapos 10 years down the line namatay. Eh, sasabihin mo, "Ah, oo, tama ako." Siyempre, 10 years na yun eh.
Bro, meron pang isa.
Oh.
Ito lagi kong kwento sa mga tao to. Yung kilala mo si Berting Labra? Yung sidekick ni ano, sidekick ni <chuckles> Fernando Poe Jr.
Hindi, sino? Ah, oo.
Creepy na ito. Nanonood kami ng TV, PBO, lumabas siya doon.
Hmm.
Kaya matanda na kasi yun.
Hmm.
Bigla ko na tinanong, buhay pa ba siya? Di ba patay na siya?
Hmm.
Tapos bigla mga sila kuya, sabi na gano'n, gago buhay pa yan, gagi ka, pinatay mo, ganyan, ganyan.
Oh.
One day after, kinabukasan, binalita, namatay siya. Tapos talagang inaano ko, tangina may hindi ko, oh, as in, hanggang ngayon, as in, swear to God, artista yun, ang layo, wala akong kinalaman sa akin yun.
Pinatay mo nga. <laughs> Oo.
Hindi ko alam kung dahil ba na-manifest nung salita ko yun. Oh, sama naman, grabe naman Lord naman, huwag naman ganun power.
<laughs> May death note ka pala.
<chuckles>
<laughs>
Pero or nagkaroon lang ako intuition na mangyayari yun. Eh, hindi ko naman kilala yun, wala namang connection sa akin yun.
Oo.
Tinanong ko lang, di ba, ano, buhay pa ba siya?
Hmm.
Di ba patay na siya? Tapos bigla na lang kinabukasan naman, di ba?
Hmm, namatay. Grabe naman yun.
Dami pang ganun. Tapos nung namatay din yung dog ko, ito, si Draco. Napanaginipan ko siya na nawawala siya tapos di ko siya mahanap.
Hmm.
Pagkagising ko, dun binalita sa akin na hindi na gumagalaw.
Hmm.
Parang hindi ko alam kung ano yun. Walang kahit anong history na ano siya, na may sakit siya.
Mhm.
Walang ganun, bigla na nangyari. Ewan ko.
In tune ka lang.